So bali ang anim na bearing natin mga guys is papalitan natin kasi nagkakalog na ito. Ito. Anim na piraso, 6902 yung sukat niya ba. Alright.
Hello, magandang morning sa inyo mga guys. No, ay alam, maga-maga mangungulikot naman tayo. Grabe yung unit natin dito mga guys. So, isang Tosek Brandon na may look up look up nga grip. Ah, siyempre dahil guba-guba na yung grip niya. Mamaya papalitan natin yan ng bago. Ay, di puta.
When the sun goes down.
<laughs> So, paninilala dito sa atin ang unit ni Idol mga guys, no, ay sabi niya sa akin, ay iilisan daw natin yung mga biring-biring niya. Pero sabi ko, titingnan muna natin baka meron pa magamit-gamit kasi pag wala na magamit ay hahaboy ko na lang ba, ay ambot na lang gid. So bago natin matanggal yung mga biring-biring niya mga guys, no, ay kailangan muna natin tanggalin yung dalawang gulong-gulong. Pero yun sa may harapan na QR, sobrang tiga talaga. Pero okay lang yan mga guys, importante na lubad ni Maninoy ninyo ba, ay ambot na lang gid. Pansin niyo na mga guys, no, na wala naman ako dyan niliso-liso o ginagamit na alin o kasi ay parang dasok-dasok lang yung mga biring-biring niya mga guys, no, wala itong thread yung kuno-kuno niya kaya mahapos na sa atin sa paglubad. Pero tumiga kasi mga guys yung sa axle niya kaya pinipilit ko na lang na hutnusunusin. Kita nyo, ay ala, galaway ko.
Wow!
So ito na, dahil natanggal ko na yung mga biring-biring mga guys, no, yung mga pulse naman yung nilulukit ni Maninoy ninyo, oh, para naman malimpyuhan.
So bali ang anim na bearing natin mga guys is papalitan natin kasi nagkakalog na ito. Ito. Anim na piraso, 6902 yung sukat niya ba. Alright. So ito na mga guys, kukuha tayo ng 6902 dito. Anim na piraso ito. Bali yung isang bearing sa bottom bracket mga guys, papalitan na natin. Kumakalog na to eh. Ito lang yung isa, okay pa oh.
Pwede na! So ito na mga guys, so final na talaga sa pagpili ng mga biring-biring. Ayun natira, isang piraso na lang sa bottom bracket yung okay pa, ay, diba? Pero okay lang yan mga guys, importante mamaya ay manami yung sipa-sipa. Ay, ambot na lang gida. So bago natin limpyuhan yung mga kasudlan niya mga guys, no, ay inuna ko muna dito yung dalawang gulong-gulong tsaka yung frame set niya mga guys. So para naman mamaya sa pagtakod natin ng mga biring-biring na bago ay malimpyo na yung mga gulong-gulong niya, tsaka hindi natin masasalo yung mga higko sa mga gumaguma. Ay, ambot na lang gida. At ayan na nga mga guys, no, malimpyo na yung wheelset ni Sir. Oh. Bale yung ginawa naman natin, biniswita na naman natin ng tubig-tubig yung mga pisa-pisa na natira, oh, para naman magagamitan natin ang air pressure, oh, kasi pag hindi natin ginamitan ng ganyan ay hindi yan magmamala, oh, diba? Nakita nyo yung resulta, sobrang puti na, ay ambot na lang gid.
Wow!
Siyempre bago natin itakod yung mga biring-biring niya mga guys, no, ay nilagyan ko muna ng pampadanlog yung mga suludlan niya. Tapos ginamitan na natin ng liso-liso na tools. So ayan na, nahigpit ni Maninoy ninyo. Oh, mabilisan lang yan mga guys, no.
Oh my God!
Para hindi ko makalimutan mga guys, no, ay tinakod ko muna yung pingyon niya. Syempre para hindi tayo magbalik-balik sa pag-obra, no. At tapos sinunod ko naman dito mga guys sa may harap pa, no. Pinanggulo-gulo na lang ni Maninoy ninyo kasi hindi naman tayo na dyan mabubudlay yan. Ay may pattern yan eh. Ala. Mga guys, pag nagtakod pala kayo ng inyong mga gulong-gulong nyo, ay double check nyo talaga yung pagtakod kasi minsan nagdadrag yung kanyang wheel set. Kasi alam nyo ba kung paano nagdadrag yan? Ay nagdi-disalign pag magtakod ka ulit ng iyong gulong-gulong. Ay kailangan mo na iyang liliin, no? Kasi pag hindi mo yan sinintro yung disc pad mo, ay hindi talaga magaganda yung sipa mo. Ay.
Lapit na tayo matapos!
So ayan na mga guys, so naglagay na lang ako ng konting papadadlog sa kanyang chino at tapos kambya-kambya, palit ng grip na lang tayo and then tapos na. Maraming salamat sa inyo mga guys, no, at sana na-enjoy kayo sa aking trabaho. Salamat to all, babos.
Vision in control. I've been freaky when I want it. I can see it in my future. Call me a believer.